Kasabay po ng pag-arangkada ngayong araw ng eleksyon, nagpaalala ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting na bawal ang paggamit ng sample ballots para sa pagboto ngayong eleksyon. Sa panayam ng D Z X L News, sinabi ni P P C R V National Coordinator Doctor Arwin Serrano, mainam na gumawa na agad ng listahan ng iboboto bago pa man magtungo sa mga presinto. Pwede rin aniyang mag-undervoting o yung hindi kumpletuhin na kinakailangan bilang ng iboboto. Kaugnay po niyan, may paalala rin si Serrano para sa mga wala pang napipili hanggang sa ngayon na kandidato.
Karakter, kakayahan at katapatan. Naway nakapili na tayo, eh, nailista na natin yung ating mga gustong iboto at huwag na tayong tumanggap ng anumang mga sample ballot kasi bawal po yan. Pwede po tayo mag-undervoting at iwasan natin ang overvoting. At uh, harinawa, ipagdasal din natin ang ating gagawing pagboto at ganoon din ang magiging ating pong botohan sa lahat ng panig ng ating bansa.
Yung po si P P C R V National Coordinator Doctor Arwin Serrano. Nasa two hundred fifty thousand hanggang three hundred thousand na volunteers ng P P C R V ang inaasahang lalahok sa buong bansa.